<laughs> Morning po ulit.
Morning.
Kumain na po kayo?
Hindi na mamaya ako kakain.
Ah. Anong oras po kayo kumakain, Lo?
Mga 7, 8. Umiinom lang ako ng mainit na tubig.
Wow, ang galing naman ni Lolo. Ayan, kaTechRam, kailangan mo nang uminom ng mainit na tubig.
Opo. Talagang ganyan. Pang ano yun, panglinis ng bituka. <laughs>
Parang hirap na kayo, Lo, eh. Kailangan nyo na yata kasama yung mga anak nyo.
Hindi, hinihinga lang ko.
Oo nga po, kailangan nyo na rin ng paano kung nahilo na kayo, natumba dyan.
Hindi naman. Hindi ko pa naranasan. Konting dasal lang.
Kaya nahilo po yata kayo. Oh.
Hindi ako nahilo.
Hinihinga lang po kayo.
Hinihinga lang.
Paano ho niyan?
Hindi, mamaya wala na yan. Pag nakakaano ako ng usok, yun.
Ayaw niyo kasing aminin na mahirap mag-isa eh.
Totoo yun.
Oo. Parang inaano niyo lang na kaya ko.
Pero nandiyan naman ang Diyos.
Yeah.
Parang ginagabayan naman ako. Ang pasampalataya ko sa Diyos na hindi niya ako pababayaan.
Yeah.
Ang pinaparaunan ko yung maglingkod ko sa Kanya, hindi ka pababayaan. Yan ang paniniwala ko ron. Basta't kumapit ka sa Kanya na hindi naman sa kayamanan ang hinihingi ko. Gabayan niya lang ako. Bigyan niya ako ng lakas. Hanggat kailan niya ako bibigyan ng buhay, tatanggapin ko yung basta bigyan lang niya ako ng lakas. Mamuhay ng mapayapa, walang inagrabyado.
Ang ganda ng kwento ng buhay niyo, Tay.
O kasi nandito na ako.
Tama.
At saka, una nga ako pumunta sa kanila, Namuhay na akong mag-isa.
Mm.
Wala akong nagrabyado. Katulong pala ako minsan.
Mm.
Hindi naman lagi. Takbuhan nga ako ng, utangan nga ako ng pera. Hindi ako minsan, 500, 1,000.
Mm.
Minsan nga 2 buwan pa bago mabayad. <laughs>
O, tignan niyo kaTechRam, ano, pinapakiramdaman ko nun, kung may pera ba si Lolo o wala, siya pa pala yung utangan dito. Pero kung titignan mo yung bahay niya, hindi mo makikitang
Hindi.
may million siya sa...
Wala naman. Wala. <laughs> Wala.
<laughs>
Ano lang, sapat lang.
Sapat lang.
Panggastos na pagdating ng pangangailangan, mayroon kang madukot.
Mm.
Kisa mangungutang ka pa.
Oo.
Mabuti kung mayroon yung kahit na yung taong ibang may pera, ayaw magpautang.
Mm.
Isipin, tanda na kayo, ano ba? Ano babayad nun?
Mm.
Na ganun. Maraming may pera dyan sa banda dyan.
Ba't kayo nagpapautang, Lo? Ang tanong.
Hindi. Wala naman sila mapuntahan, kundi ako lang.
Mm. Grabe naman. Oh.
Wala naman mababa ang mahinang tutulong sa kanila, kundi ako.
Mm. Ipon niyo pa ho dati yan o binigay ng mga anak niyo ngayon na iipon niyo lang?
Hindi, para sarili ko yun.
Ah, dati po yung nag-abroad kayo?
Hindi, nagastos na po yun. Ito, nung tumira ako dito,
Mm.
nag-umpisa lang yun sa baboy.
Sa pag-ano lang dito, kalakal.
Oo. Nag-alaga akong baboy.
Tinipid niyo ho talaga yung sarili niyo, no?
Kaunti lang naman, hindi naman malaking pera. Sana nga, di na bigyan ako ng Diyos na <laughs> umabot ako dito ng mga kahit na 90, okay lang. Pero dapat magkaroon ako ng kasama na.
Mm. Yo. Asawa po.
Hindi, kasama.
<laughs> Mga anak ko.
Anak ko, maapo ko, matitira dito, okay lang.
Dapat nga po, Lo, uwi na kayo sa mga anak niyo.
Tagal lang ako pinauwi ng anak ko eh.
Oo.
Ako dito lang muna. Kaya ko pa naman, saka na lang kayo mag-alaga sa akin.
Mm. Ang gusto ko lang ho talaga kay Lolo, talagang malinis po talaga siya. Oh.
Ay, ganun po ako. Gusto ko yung kahit na
Mm.
ayoko ng
Oh.
marumi sa bahay.
Oh, kaTechRam. Kahit ikot ko yung ano siya.
O, sige.
Oh, oh.
Nakakatuwa lang si Lolo. Nalulungkot nga lang ako, mag-isa lang siya dito eh, sa haba-haba ng panahon. Gusto niyo ako pong magluto ng pagkain niyo ngayon, Lo?
<laughs> Hindi na, oh. Hindi na. Okay lang.
Mm.
Ah.
Ay, morning po.
Morning po.
Magpapakain ng baboy niya.
Ah.
Dahil papasok yun. Si ano yun eh. Si August din yun eh.
Mm.
Pangalan. Yan, tinulungan ko ngayon.
Yeah.
Yung sa aking baboy, dalawa.
Yung po magpapakain na yun.
Oo. Yung isa, pinalaki niya.
Mm. Mm.
Nung magkapera, saka ako binayaran. Parang tulong ko lang.
Mm.
Saka yung isa na yan, paanakin mo ka ako, sige.
Mm. Mm.
Para magkaroon ka ng sarili mong baboy.
Mm.
Kaya hati kami dyan sa anak. Pag nanganak yan, hati kami sa anak, yung nanay kanya na, pati yung biik.
Mm. Oh.
Ganun ang,
Ang galing naman ni Lolo. Ba't kailangan niyo gawin yun, Lo? Yung ganun.
tinulungan ko sila dahil, ano nga, hirap din sila sa buhay kahit na nag-iisa.
Mm.
Para ka ako mayroon akong may tulong sa inyo, sige, tulungan ko.
Kailangan niyo pa ba ng sobra-sobrang pera, Lo?
Hindi, sa akin naman, ito sabihin ko na sa inyo,
No.
kung sa pera, medyo sapat-sapat naman sa akin. Huwag na kayo magtulong. Sa iba na lang.
Mm. No.
Huwag na sa akin.
Mm.
Tala ko, baka bukas makalawa, mamatay na ako. <laughs> Hindi. Sa iba mo na lang ibigay.
Si Lolo.
Ay, hindi.
<laughs>
<laughs> Oh, totoo yun.
No. Ay, good morning, Kuya.
Morning po.
Pangalan po niyo?
August po.
Ha?
Agusto.
Siya doon nandun nakatira doon.
Agusto po. Agusto de Luna.
Ayun po sa dulo.
Ah.
Ah. Kumusta po si Lolo?
Okay naman po. Pagka minsan, pagka ano, pinupunta-puntahan lang namin pagka yung medyo masama ang pakiramdam.
Oh,
Mm. Mhm. Ayan na, umubo na.
<coughs> tumutulong sa akin yan, mga yan.
Mhm. Mm. Saan ho kayo galing? Anong probinsya po niyo?
Laguna po ako.
Mm. Ba't po kayo napunta rito?
Gawa ng tiyuhin ko.
Mm.
Dito po ako ano.
Gaano po mag-alaga si Lolo sa inyo?
Okay naman po. Napakabait po niya.
Mm, oo nga po, no?
Kung mayroon din lang, bibigay.
Mm.
Hindi, ano.
Parang hindi na rin po ibang turing niya sa amin. Ganun, parang tinuring na rin niya ang mga anak kami dito.
Hmm. Kung may sasabihin ho kayo sa kanya na gusto niyo sabihin dito sa ano camera, ano po yun?
Ay napakalaki po pagpapasalamat namin na siya naandyan at parang siya na rin ang aking magulang dito. Napakalaki pong pagpapasalamat namin sa kanya dahil siyang pinaka-ama na namin dito.
Hmm.
Siyang nagiging parang gabay namin.
Hmm.
At siya rin po ang nagbigay sa akin para ako'y matuto mag-alaga ng baboy. Yun, hanggang sa ngayon.
Hmm. Yun nga kinukwento niya na hindi naman lahat ganun, di ba?
Opo.
Ibibigay sa'yo yung inahin pagka nanganak, tas hati pa kayo.
Opo. Parang tinuturuan niya ako mag-impok ng ano para maka-ahon-ahon din kami.
Hmm. Kumbaga ano, yung pagtulong niya,
Binigyan niya kami pasimula.
tinuturuan kang, ano yan, yung turuan mong mangisda. Hindi mo lang yung bibigyan ng gano'n, yung makakain.
Opo. Opo.
Turuan mo silang mangisda para matutong mabuhay.
Opo, opo.
Oo, tama yun.
Parang gano'n.
Ganyan po.
Ang galing mo, Lo. Ikaw na talaga.
Hindi naman. Ginigising ko lang yung <laughs>
Mm. Oh, kailangan mong magturo eh, no? Eh, sa gabay po ba ni Lolo, marami na ho kayo natututunan? Ano po yung mga natutunan niyo sa buhay kay Lolo?
Opo. Marami po. Tulad ng pag-ano, magtanim.
Mm.
Para at least meron kang aanihin.
Ano po bang nabago ni Lolo sa buhay niyo?
Nung ako po ay talagang ano, dati panay inom, panay inom. Ngayon nawala po sa akin kasi pinayo na rin niya sa akin na sakit lang ang magiging dulot niya sa akin.
Mm. Tama. Focus sa mga anak pang.
Ngayon, wala na po. Opo.
I-share mo na yung paglilingkod mo sa Panginoon.
Focus sa pang.
Saka po sa diyan sa simbahan, yan po, pagka ano, ako po ang tagaluto dyan.
Mm. Ah.
Ako po nagluluto pagka araw ng linggo, may simba.
Mm.
Yan po, ako po nagluluto.
Okay.
Simula nung mapunta po ako dito, dito na po sa may simbahan ako nag-ano.
Okay, wait lang. Linawin ko muna. Yung nagdala po sa inyo dito, kaano-ano po ni Lolo?
Kumpare po niya.
Okay, ilan po anak niyo, Kuya August?
Isa lang po.
Mm. Okay. Ano ho bang nangyari sa inyo doon sa pinanggalingan niyo?
Bali, sa hirap din po ng buhay doon, gawa ng sa bukid doon sa amin, sa Palayan, ay kapos din.
Mm.
Ngayon, nagtrabaho po ako sa construction bilang isang steelman.
Mm. Mm.
Ay, ano naman po, laging putol-putol din po.
Mm.
Sabi ng tiyuhin ko, sumama ka na lang sa akin, doon ka sa Bulacan.
Mm. Okay. Pwede ko po makita yung ano, pinakain yung baboy?
Apo.
Lo, okay lang. Tignan ko po yung...
Oh, sige.
Sige po. Thank you, Lo.
Sige.
Okay. Tignan ko lang tong ano.
Eh,
Ang linis talaga ni Lolo sa ano niya, no? Kapaligid niya, no?
sa ano po kasi, kahit sa pag ano ng basura, nakakautay-utay din naman makabili ng palmalim ng kilong pagkain ng baboy. Kaya, tiyaga-tiyaga lang.
Si Kuya August.
Napakamura naman ang sahod sa barangay ng ano, magbabasura.
Mm. Ilan taon na yung anak mo, Kuya August?
6 na po.
Ah, nag-aaral po siya?
Opo. Yun po.
Ah, laki pala nitong isa.
Yan po ang nanay nito.
Ang laki niya. Ang laki po, kaTechRam. Parang ano. Ano po to, hindi naman native ang tawag dito.
Magnanay po yan. Hindi po. Puti po talaga siya.
Oh, ang laki niya, kaTechRam, oh. Tapos ang ano pa, parang...
Yan po yung anak niya. Pinalaki ko po. Ito po yung iniano sa akin ni tatay.
Ito, napakasta na ho to.
Eh, hindi po nagtuloy.
Mm.
Ito, pinakastahan ko na rin po.
Mm. Okay. Iyan, yan po yung ano niya, yung unang ano po niya.
Paalaga sa akin. Paalaga po sa akin.
Hindi po, yung unang, ibig ko sabihin, unang, <laughs> unang magbubuntis ho siya.
Apo.
Okay.
Yun po, pagka ano, siya ko laging na, ano, yung hati-hati lang yung kita ko sa pagbabasura.
Mm. Balik ko tayo kay Lolo. Grabe pala ng puso niyo, Lo.
Ay, yung sa totoo lang, yung baboy na yung pag napaanak niya,
Mm.
di ati kami sa biik.
Oo.
Kanya na yung pati inahin.
Oo nga po eh.
Ganun ang... Kasi yung pinag-umpisahan ko niyan, kaibigan ko rin.
Mm.
Ganun ang patakaran niya. Di, ginawa ko rin.
Ah, parehas ho sa kanya, no?
Oh.
Ang galing niyo, Lo. Ang bait niyo pala.
Hindi naman. Hindi naman. <laughs> Tumutulong lang ako sa Mga nangangailangan ng tulong.
Hmm.
Mahirap naman yan na hindi naman humihingi sa tulong. Hindi. Na magpresenta ka mamaya, makulangan yan.
Hmm.
Eh. Saan may ka itutulong, tinulong mo.
Hmm.
Eh, yung makakaya ko lang gano'n.
Yeah.
Di ano lang, kaisipan lang na mabigyan siya ng isip na maganda kung anong gagawin. Kaunting hingi ng tulong sa Panginoon.
Hmm.
Number one po yun. Siya nagbibigay ng kaisipan ng kabutihan sa gagawin mo eh.
Hmm.
So, number one, oh, alam mo meron kang gagawin eh, mag-suggest ka muna, tama ba po itong ginagawa ko, Panginoon? Totoo man po ito eh, pakigabayan mo ko eh, para umunlad naman ang buhay namin.
Hmm.
Ganun lang naman. Kaya maganda ngayon, sa ngayon, maganda na maglingkod sa Panginoon, totoo yun. Dahil medyo pasikip na pasikip nga ang daigdig eh.
Hmm.
Lahat nandito na yung mga nangangyaring hindi dapat mangyari. Saka ang panahon ngayon, iba na noong araw.
Yeah.
Kabataan ngayon, wala na. Wala na sa kalahati nung kabataan noong araw.
Hmm. Lo, isang matinding aral sa mga kabataan.
Sa kabataan naman po, ang masasabi ko, kayong mga kabataan, alam ko mapupusok ang kabataan ngayon.
Hmm. Hmm.
Dahil galing po yun sa pagkain.
Hmm.
Ang the best dyan, kabataan, kung kayo alam niyong mayroon Diyos, number one, maglingkod kayo.
Hmm.
Para maglingkod kayo na tawagan, tumawag ka sa Panginoon na gabayan ka sa araw at gabi ng buhay mo. Bigyan ka ng kaisipan na mapayapa, mapagmahal, maglingkod. Hindi yung isipin nyo na Gagawa kayo ng hindi maganda, na magagawa kayo ng yung kawalanghiyaan, hindi maganda po yun.
Hmm.
Unang-una talaga, maglingkod kayo sa Panginoon. Kahit na nag-aaral kayo, isipin nyo na mayroon kayong kinautangan ng buhay.
Hmm.
Yung kayo, binuhay kayo ng nanay nyo. Nanay nyo, binuhay din ng tatay nyo. Pasalin-salin po yun. Dahil marapat lang na maging matulungin kayo sa kapwa nyo.
Thank you po ah. Ano lang Lo, gusto ko mag-ingat po kayo dito.
Sa tulong ng Panginoon.
Pero ang dami ko natutunan sa inyo. Sa bagay, ang tunay na tagumpay naman ng buhay kasi Lo, yung pagka nawala tayo dito, ay makasama si God.
Opo, ganun. Sana nga ganun.
Kaya